Magandang araw, mga kaibigan. Alam mo ba, sa panahon ngayon, sa sobrang bilis ng takbo ng panahon, daming boses na maririnig natin araw-araw, di ba? Dito sa social media, o balita, balita sa TV, o opinion ng iba, sinasabi ng iba. Pero minsan, alam mo, nakakalimutan na natin ang pinakamahalagang boses, ang tinig ng Diyos na matatagpuan sa kanyang salita, ang Biblia. Sabi sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, pagsaway sa kamalian, pagtuturo at pagsasanay sa matuwid na pamumuhay, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabuting gawa. Ibig sabihin, buhay at totoo ang salita ng Diyos. Hindi lang siya ordinaryong aklat. Ito ay gabay sa tamang pamumuhay. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, tinuturuan tayo ng Diyos kung paano mamuhay ng naaayon sa kanyang kalooban. Kapag binabasa natin ang salita ng Diyos, napakaraming magagandang bagay o benepisyo na pwedeng maidulot ito sa buhay natin, sa buhay ng bawat isa sa atin. Una, nakikilala natin ang Diyos ng mas malalim. Sabi sa Joshua chapter 1 verse 8, huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi upang masunod mo ang lahat na nakasulat dito. Kung magkagayon, magtatagumpay ka at magiging matagumpay sa lahat ng iyong gagawin. Dito makikita natin na ang pagbabasa ng kanyang salita ay nagdadala ng tagumpay at karunungan sa ating buhay. At pangalawa, ibibigay ito ng kalakasan, pag-asa sa bawat isa sa atin. Sabi sa Psalms chapter 19 verse 105, ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking daraanan. Sa mga oras ng pagkalito at problema, ang salita ng Diyos ay nagiging liwanag na gumagabay sa atin. Pangatlo, binabago tayo ng salita ng Diyos. Sabi sa Hebrews chapter 4 verse 12, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas pa sa alinmang tabak na may dalawang talim. Ibig sabihin, ang Biblia ay may kapangyarihang baguhin ang ating puso, ang ating isipan. At pang-apat, nagkakaroon tayo ng mas matibay at mas malalim na relasyon at koneksyon sa ating Diyos at makapangyarihang Panginoong Hesus. Alam mo, sa dami ng ginagawa mo, ginagawa natin sa araw-araw, minsan nakakalimutan nating maglaan ng oras para sa Diyos. Pero tandaan mo kapatid, kaibigan, pagbabasa ng Biblia ay hindi lang obligasyon. Ito ay relasyon. Pag nagbabasa ka ng kanyang salita, makikipag-usap ka sa Diyos. Kaya tandaan mo, doon mo maririnig ang kanyang paalala, kanyang pangako, kanyang pagmamahal. Kaya kung gusto mong lumago ka sa pananampalataya at gusto mong mas maging matatag sa gitna ng pagsubok, simulan mo sa araw-araw na pagbabasa at pagninilay sa kanyang salita. Kaibigan, tandaan mo ito.
Ang Biblia ay hindi lang basta aklat na binabasa. Mga nakasulat dito ay pawang banal, katotohanan at mula sa Diyos. Ito ay buhay, buhay na salita ng Diyos na nagbibigay direksyon, pag-asa at kaligtasan sa bawat isa. Kaya't araw-araw bago ka sumabak sa buhay, subukan mo muna, buksan mo muna ang iyong puso. Maglaan ka muna ng oras, hayaan mong mangusap sa iyo ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita sa Biblia. Sa Diyos, ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagsamba. God bless everyone.